Magandang araw mga disciple. Andito po tayo sa ating munting gulayan. Iilan lang po ito. Pero ito nasayang. Ayan. Tingnan niyo po ang mga insekto. Ayan. Kaya ito yung ating tayo ng mga tingnan lang po. Ito lang. Pinagkakakitaan para
At higit sa lahat, masustansya, napakaganda.
Sa mga background, hindi po natin maiiwasan. Alam niyo po dito sa amin, pag nagpapaano po ng music, ang ating mga kapitbahay ay sadyang naglalakas po. Para ito'y may kasalan.
Talbos. Ito na po yung ating mga naipon na gulay na ating lulutuin. Siyempre, maghimay na po tayo ng ating uh, gulay. Luluto na naman tayo ng inabraw mga boss. Siyempre, tayo ay magluto na mga boss. Ayan, naglagay na po tayo ng sibuyas, tinggel, at ang mahiwagang bagong isda. Ayan mga boss. Then, antayin po natin na kumulo yan. Ayan, takpan muna natin mga boss ka-idol. At siyempre, fast forward tayo mga boss. Ayan, kumukulo na po. It's time naman na ilagay po natin yung talong, ang patola, ang okra, at siyempre, ang sili. Isa sa magpabango sa ating ulam. Pagkaraan lang po ng ilang minuto ay uh, lalambot na po yan para ilagay po natin yung mga dahon-dahon. Ayan na po. Ito na po yung ating talbos ng uh, saluyot at saka kamote. Ayan, naugasan na po yan. Ayan, kumukulo na po siya mga boss ka-idol. Ayan, medyo okay na po. It's time naman na ilagay po natin itong ating uh, sari-saring dahon. Ayan. Simpleng ulam, gulay lang po. Na napakasimple ang luto, wala pong lahok na kung ano man, mga isda, tinapang ano. Ayan, tinggel lang po ang hinalo ko dyan mga boss ka-idol. Ang sarap niyan, napakasustansya, napakaganda sa ating kalusugan. Ayan. Maglagay na rin po tayo ng ating pampalasa, mga boss ka-idol. Ayan, diba? Ganito po ang buhay sa probinsya. Ayan. Madiskarte ka lang, huwag mapili kung ano meron. Ay, tiyak na mabubuhay ka po. Ayan, nabubulol na tayo. Mabubuhay ka po ng malusog at masigla. Ayan, tikman po natin. Ayan, champion po sa sarap, mga boss ka-idol. At syempre, luto na po yan. Ayan na po. Luto na po siya, mga boss ka-idol. Luto na po, syempre, manguha na po tayo ng ating ulam. Simpleng ulam. Pero napakaganda nito sa kalusugan, mga boss. Ayan po, kain na po. Napakasimpleng pagkain sa probinsya. Po tayo, mga boss ka-idol, ito ang ating napakasimpleng ulam. Siyempre, meron din po tayong sawsawang bagoong na may R T. Bago tayo kakain, manalangin muna tayo. Ama namin makapangyarihan sa ibig sa ating pagkain ito, magsilbing lakas ng aking katawan. Amen. Kainan na, mga boss ka-idol. Ayan. Sarap ng gulay. Shout out po sa lahat ng mga kumakain ng ganito. Ayan, pasensya na po kung ganito ang content natin palagi. Gusto ko lang po papakita na mabuhay po tayo kung anong meron. Ganito po sa probinsya. Marunong ka lang makontento sa kung anong meron ay mabubuhay ka po.